Magandang araw! Ang ating pag-uusapan ngayong araw ay patungkol sa talumpati. Una, atin munang alamin kung ano nga ba ang kahulugan ng talumpati. Ano nga ba ang talumpati? Ang talumpati ay paglalahad ng kaisipan o opinyon sa pamamagitan ng pagsasalita sa entablado at sa harapan ng mga grupo ng mga tao. So ito'y karaniwan na ginagawa sa mga formal na okasyon tulad ng mga seremonya, mga programa o pagpupulong. Ang layunin ng talumpati ay magbigay ng impormasyon, manghikayat, magpasaya o magbigay ng inspirasyon para sa mga makikinig. Sunod naman ay itong mga kahalagahan ng talumpati. Ang kahalagahan ng talumpati ay nakikita sa mga layunin nito. Tama. At ito ang mga sumusunod. Una, manghikayat ng ibang tao. Tumugon sa isang issue, magbigay ng katwiran at nagsasaad ng paniniwala, at magbigay ng karagdagan na kaalaman. Una nating pag-uusapan ay ang kahalagahan ng talumpati. Di ba, ang talumpati ay ginagamit bilang means of communication. At ito yung mga layunin niya, nag-aambag sa pagpapahayag ng kaisipan at pagbibigay ng impormasyon sa mga tagapakinig. Kaya nga nariyan yung mga pangunahing layunin ng talumpati. Una ay manghikayat ng ibang tao. Sa pamamagitan ng talumpati, maaaring manghikayat ang tagapagsalita ng mga tao na magsagawa ng aksyon o baguhin ang kanilang pananaw sa isang particular na issue. Halimbawa nito ay sa kampanya para sa kalikasan, di ba? Maaring magbigay ng talumpati ang isang environmentalist upang himukin ang mga tao na maging responsable sa pangangalaga ng ating kalikasan at magtulungan sa mga proyekto para sa kalikasan. Yan ang isa sa mga layunin ng pagbibigay ng talumpati, ang manghikayat ng ibang tao. Pangalawa naman ay tumugon sa isang issue. Di ba, ang talumpati ay maaaring magbigay linaw sa mga kasalukuyang issue na bumabagabag o gumugulo sa ating lipunan. Halimbawa nito ay sa isang barangay, may meeting, tapos maaaring magbigay ng talumpati ang isang lokal na leader or yung mga kapitan, ganyan, upang ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa nila upang masolusyonan ang mga issue sa komunidad nila. Tulad ng kakulangan sa mga pampublikong serbisyo o kalusugan, magbibigay ng impormasyon ng talumpati ang isang leader o kapitan para mapaliwanag ito sa kanyang mga kakabarangay, yan, nasasakupan. Ayan, dumako naman tayo sa pangatlo. Ang magbigay ng katwiran at magsaad ng paniniwala.
Sa isang talumpati, di ba, pinapahayag ng tagapagsalita yung kanyang mga pananaw at pinapaliwanag kung bakit siya naniniwala o anong dahilan kung bakit siya naniniwala o kumikilos sa isang particular na paraan. Halimbawa nito ay sa isang debate tungkol sa mga karapatan ng kababaihan. Merong isang aktibista na magpapaliwanag kung bakit mahalaga ang pagkapantay-pantay ng kasarian at magbibigay siya ng mga konkretong halimbawa ng mga diskriminasyon na kailangan labanan. Kasi 'di ba mas kapani-paniwala ang isang bagay o isang paniniwala kung nagbibigay ng mga personal na karanasan ang isang tao. At para naman sa ating panghuling layunin ng talumpati, meron tayong magbigay ng karagdagan na kaalaman. Yan ay isang layunin ng talumpati. Halimbawa na lamang ay yung binigay ko kanina na halimbawa na about sa College of Education na may ini-invite na resource speaker para magbigay ng karagdagang kaalaman dahil sila ang eksperto sa mga usapin na yon. Ito rin ang isang layunin ng talumpati dahil ito ay isang mahusay na paraan upang magbigay ng bagong impormasyon o kaalaman sa mga tagapakinig. So meron tayong apat na layunin ng talumpati. Una ay ang manghikayat ang ibang tao, pangalawa ay tumugon sa isang issue, pangatlo ay magbigay ng katwiran at magsaad ng paniniwala. Then, at panghuli naman ay ang magbigay ng karagdagan na kaalaman. At ang sunod naman nating pag-uusapan ay patungkol sa uri ng talumpati ayon sa pamamaraan. Meron tayong apat na uri. Una ay ang dagli, maluwag, sinaulo, at ang panghuli ay ang manuskrito. Una nating pag-uusapan ay ang dagliang talumpati. Ang dagliang talumpati o kilala rin sa tawag na impromptu ay isang uri ng talumpati kung saan walang paghahanda ang isang mananalumpati. So dito naman ay tinatawag itong biglaang talumpati na hindi pinaghahandaan. Karaniwang ito ay ginagawa, for example, sa isang tao na tagapakinig lamang sa isang okasyon at biglaan siyang tinawag sa harapan upang magbigay ng kanyang mensahe o opinyon patungkol sa isang okasyon. Yan ang dagliang talumpati. Sunod naman ay ang maluwag o kilala rin sa tawag na extemporaneous. Ito ay kung saan may maikling panahon na ibinibigay sa mananalumpati upang pag-isipan ang sasabihin. Hindi isinulat at hindi isinaulo ang mga sasabihin. Ito naman, ang talumpating ito ay ang may limitadong panahon ng paghahanda. Binibigyan lamang sila ng mga minuto, ganyan. Bagamat hindi ito ganap na isinaulo, pero may outline o gabay na sinusunod ang tagapagsalita.
Halimbawa nito ay sa mga patimpalak sa eskwela, kung saan binibigyan ng ilang minuto para pag-isipan ang sagot bago magsalita sa harap ng madla. Ayan ang maluwag. Natapos na natin ang dagliang talumpati at maluwag na talumpati. Ngayon naman, dumako tayo sa isinaulong talumpati o kilala rin sa tawag na memorized. Ay maaaring nakasulat o binabasa o sinaulo at may sapat na pag-aaral sa paksa ang mananalumpati. So dito naman, ang talumpating ito ay ganap na isinaulo ng tagapagsalita bago ito bigkasin. Tinatandaan ang bawat salita ng buong talumpati. So dito naman, halimbawa nito ay mga oratorical speech competitions o sa mga inspirational talk na may mahigpit na time limit. Yan ang gamit ng isinaulong talumpati. Tapos na natin ang tatlo, meron pa tayong isang uri ng talumpati at ito ang manuskrito. Ang talumpating ito ay ginagamit sa mga kumbensyon, seminar o programa sa pagsasaliksik kaya pinag-aaralan itong mabuti at dapat na nakasulat. Ito ang talumpating ginagawa sa pamamagitan ng pagbasa ng isang manuskrito o kopya na nakasulat na talumpati. Karaniwang ito ang ginagamit sa mga formal na okasyon kung saan mahalaga ang bawat detalye ng mensahe. Halimbawa na lamang nito ay kapag nagbibigay ng SONA o State of the Nation Address ang ating Pangulo. Ang mga politiko, yan ang mga talumpati sa seremonya ng pagtatapos. So, kung ibubuod natin, meron tayong impromptu, extemporaneous, manuskrito, at isinaulo. Ang impromptu, biglaan lamang, walang paghahanda. Ang extemporaneous naman, may limitadong oras ng paghahanda at merong outline. Ang manuskrito naman ay binabasa mula sa nakasulat na kopya. At ang sinaulo naman ay kabuuang isinaulo ang talumpati.
Dumako naman tayo sa uri ng talumpati ayon sa layunin. Mayroon tayong anim dito: talumpating pampalibang, nagpapakilala, pangkabitaran, nagbibigay galang, nagpaparangal, at pampasigla. Sa talumpating pampalibang, ang mananalumpati ay nagpapatawa sa pamamagitan ng anekdota o maikling kwento. Kadalasan ito ay binibigkas pagkatapos ng isang salo-salo. So basically dito, from the word pampalibang, for entertainment. Ginagamit ito para magkaroon ng joy or maramdaman yung pagpapatawa sa crowd. Next is talumpating nagpapakilala. Kilala rin ito sa tawag na panimulang talumpati at karaniwan lamang na maikli, lalo na kung ang ipinapakilala ay kilala na o may pangalan na.
Layunin naman nitong ihanda ang mga tagapakinig at pukawin ang atensyon sa husay ng kanilang magiging tagapagsalita. Pati rin dito nagpapakilala, from the word nagpapakilala, may i-introduce tayong tao, which is yung mga kilala na or yung may mga pangalan na. So basically, pwedeng ito yung form ng introducing the guest speaker kapag merong event at para mapukaw na rin yung atensyon ng mga audience para sa kanilang magiging tagapagsalita. Sunod naman ay ang talumpating pangkabitaran. Ito ay gamit sa mga panayam, kumbensyon at mga pagtitipong pangsiyentipiko, diplomatiko at iba pang samahan ng mga dalubhasa. Kalimitang makikita sa mga talumpating ito ay ang mga kagamitang pangtulong upang maliwanagan at ganap na maunawaan ang paksang tinatalakay. So dito, para siyang mga supporting documents para mas maunawaan natin yung mga, or mas maliwanagan tayo sa theme or sa paksang tinatalakay mismo nung mananalumpati. Sunod naman ang talumpating nagbibigay galang. Matatawag din itong talumpati ng pagbati, pagtugon o pagtanggap. Ito ay ginagamit sa pagbibigay galang bilang pagsalubong sa isang panauhin, pagtanggap sa isang bagong kasapi sa samahan o kasamang mawawalay. So dito, pwedeng nagbibigay galang tayo sa mga taong, for example, sa mga event na retirement, pwede rin sa mga pagtanggap sa isang bagong kasapi sa samahan like welcoming party, ganun. Binibigyan natin ng emphasis yung pagiging part nila mismo or magiging part nila sa organisasyon na yun. Ang talumpating nagpaparangal ay inihahanda upang bigyang parangal ang isang tao o di kaya ay magbibigay puri sa mga kabutihang nagawa. Sa mga okasyong sumusunod, naririnig ang ganitong talumpati. Una, ito ay palatuntunan para sa paggawad ng karangalan sa mga nagsipagwagi sa patimpalak o paligsahan, gaya sa mga contest, ganun, after ng event, o yung mga pag may na-awardan sila, ganun. Pamamaalam sa isang yumao, gaya ng mga ginagawa sa kapulisan. If ever man na may namatayan, nagbibigay parangal yung leader ng kanilang kapulisan. Sa paglilipat sa isang katungkulan ng isang kasapi or sa promotion, pwede yun. At pagpaparangal sa katangi-tanging ambag ng isang tao o pangkat. Pwede ito sa mga binibigyan nila ng karangalan yung mga kasamahan nila, like sa organization, kung ano yung mga nagawa nila. For example, yung taong to eh nabigyan ng promotion or na Nakilala yung kanilang organisasyon dahil sa kanya, kaya yun binibigyan siya ng parangal. At ang panghuli ay ang talumpating pampasigla. Ito ay pumupukaw ng damdamin at impresyon. Kalimitang binibigkas ito sa mga sumusunod: coach sa kanyang mga manlalaro, leader na samahan sa mga manggagawa, pinuno ng mga tanggapan sa kanyang mga kawani, pagkatapos at maging sa mga pambayan at pambansang pagdiriwang. So dito, from the word pampasigla, gaya nga dito sa coach, sa example natin sa una, coach sa kanyang mga manlalaro. Pwede siyang magbigay ng talumpati para mas masiglaan silang maglaro. O leader sa mga samahan sa mga manggagawa, para ma-motivate sila na gawin pa nila yung mga ginagawa nila sa kanilang organisasyon. At pati na rin sa mga pambayan at pambansang pagdiriwang para ma-feel nila na nandun sila mismo sa event na yon.
Ngayon naman ay dumako tayo sa paghahanda sa talumpati. Una, meron tayong layunin. Mapagpapasyahan ang layunin ng talumpati ayon sa okasyon ng pagdiriwang o pagtitipon. Alamin kung ano ang nais mong makamit sa iyong talumpati. Dapat itong angkop sa uri ng okasyon o pagtitipon. Halimbawa na lang, magbigay inspirasyon, magturo, magbigay pugay o manghikayat. Pangalawa, meron tayong paksa. Tiyakin na ang paksang tatalakayin ay abot ng saklaw ng mananalumpati. Iwasan ang pagkuha ng masaklaw na paksa nang maiwasan din ang pagiging maligoy at walang patutunguhang pagtatalakay. Pumili ng paksa na sakto at kaya mong talakayin ng malinaw. Iwasan ang sobrang lawak na paksa upang hindi maligoy o mahirap sundan ang iyong mensahe. Kaya kung kayo ay gagawa ng talumpati, siguraduhin malinaw ang layunin ng iyong talumpati at ang paksa ay tiyak at maayos para mas madaling maunawaan ng iyong tagapakinig. Narito naman ang mga dapat tandaan sa pagbigkas ng talumpati. Una, tikas at tindig. Alalahanin na ang unang kumukuha ng pansin ng madla ay ang tikas at tindig. Ang tamang postura at tindig ang unang nakapupukaw ng pansin ng tagapakinig. Tumayo ng maayos at may kumpiyansa upang mag-iwan ng magandang impresyon. Pangalawa, galaw at kilos. Gawing natural at maluwag ang bawat kilos. Nakakatulong ito sa pagbibigay diin sa mahahalagang bahagi ng paksa, gayon din sa pag-iisip. So, kailangan nating gumalaw ng natural at huwag maging pilit. Ang maayos na kilos ay nakakatulong para bigyang diin ang mahahalagang bahagi ng talumpati at nakakapagpapakita na handa ka at kalmado. Pangatlo, kumpas. Hindi magandang tignan sa isang mananalumpati ang madalas pagkumpas na walang pinapahiwatig. Hindi dapat sabay ng buka ng bibig ng kumpas. Ang pagkumpas ay dapat may kahulugan. Sabi nga dito, ang pagkumpas ay dapat may kahulugan at hindi basta-basta ginagawa. Huwag itong sobra-sobra at siguraduhin hindi ito sabay sa pagbigkas ng mga salita. Gamitin ang kumpas upang maging Upang maging maganda or magdagdag linaw sa iyong mensahe. Kaya kung kayo ay magtatalumpati, tumayo ng may kumpiyansa, kumilos ng natural at gamitin ang kumpas ng tama upang mas maging epektibo at malinaw ang iyong talumpati.
Ngayon naman, ating pag-uusapan ang iba't ibang bahagi ng talumpati. Una na rito ay ang bahaging panimula o tinatawag nating simula o introduksyon ng talumpati. Sa bahaging ito ng talumpati ay pinapakita kung ano ang pangkalahatang ideya o konsepto ng talumpati. Dito na lamang binibigay ang paksa, ang temang pag-uusapan at ang pangyayarian ng buong talumpati. Dito iikot ang kwento o ang talumpating binabasa na magbibigay interes sa mga tagapakinig. Layunin nito ang magbigay ng impormasyon, manghikayat, magbigay aliw at magturo sa mga tagapakinig. Dito rin nakakabuo ng interes, kumukuha ng atensyon ng mga tagapakinig. Ang susunod na parte naman ng ating talumpati ay ang gitna o ang katawan. Ito ang pinakamahalagang bahagi ng talumpati kung saan nilalaman ang iba't ibang punto, impormasyon at argumento na naglalayong patunayan o suportahan ang pangunahing layunin ng talumpati. Katulad na lamang kung nagtalumpati ka patungkol sa pangarap, maaaring dito mo ilagay ang mga nais mong ipaliwanag, ang nais mong sabihin, ang mga iyong karanasan para mas makuha ang interes ng mga iyong tagapakinig. Dito rin ipinapakita ang mga kaisipan, ebidensya at mga halimbawa na sumusuporta sa sinasabi ng mga tagapagsalita. At ang huling parte ng talumpati ang tinatawag naman nating pagsasara o ang wakas. Sa bahaging ito ng talumpati, nagbibigay ng panghuling pahayag o konklusyon ang tagapagsalita. Ito ay naglalaman ng mga huling salita, payo, paalala mula sa mga tagapagsalita sa kanyang mga tagapakinig. Dito rin kadalasan nag-iiwan ng aral ang isang magtatalumpati or tagapagsalita sa harap. Magbibigay siya ng mensaheng tatatak kung saan sa damdamin ng mga tagapakinig upang magbigay aral at makapagbigay ng mensahe.